Hello everyone! Naku, totoong-totoo talaga 'to. Alam niyo yung twenty pesos per kilo na bigas? It's the worst political gimmick talaga, guys. Grabe. Totoo yan. I agree talaga with Krizette Laureta Chu. Kasi isipin mo naman, nag-usap-usap lang yung mga governor ng Visayas, naging twenty pesos yung bigas. Ganun lang pala kadali. Bakit hindi nila ginawa yun? July two, twenty twenty-two. No? Bakit hindi nila ginawa kung ganun lang pala kadali? Maging twenty yung bigas. 'Di ba? Oh, ano ngayon? Ano masasabi nyo? 'Di ba? Sabi dito ni Krizette, ni Kiffy Chu, yun yung pangalan ng ano niya ngayon. So, sabi niya dito, oh, twenty pesos rice is as a way to endear yourself to people close to elections is the worst political gimmick you can ever think of. And if I were the president, I will fire the person who <laughs> suggested it. <laughs> Number one, di nyo kaya, di nyo kayang magbenta ng twenty pesos sa lahat ng tao. If there are one hundred twenty million Filipinos, you can only sell to ten million Filipinos. one hundred ten million Filipinos will resent you. Not inclusive. Correct. Siyempre, magagalit talaga yung Mindanao tsaka Luzon kasi ano ba, Visayas lang yung nagugutom ng kailangan ng twenty pi-, pesos na bigas, di ba? Number two, one hundred twenty million Filipinos are asking right now. Kay, kaya naman pala ng ganito kabilis magpababa ng presyo ng bigas, ba't nyo kami pinahirapan ng three years? Correct. <laughs> Isipin nyo, nag-usap-usap lang kayo kasama ang Visayas governors. Napababa nyo agad yung presyo ng rice to twenty pesos. Kahit di nyo naman kaya pababain for the past three years. Totoo yan. <laughs> So, bakit di kayo nag-usap-usap dati July one, twenty twenty-two pa lang, di ba? Correct. Not rational. Correct. Number three reason.
If you cannot sustain selling twenty pesos rice, and you cannot, sure yan. The next three years, people will hate you because you cannot sell them twenty pesos rice continuously. Ganyan naman ang tao. Pag sinanay mo, mag-e-expect. Kaya ako, unang kilala mo pa lang sa akin, masama na ugali ko. So you can never say, ay, nagbago siya. Mag-i-expect ang mga tao. Not sustainable. <laughs> Correct. Number four, if you qualify who buys rice, dapat mahirap, single parent, senior, then it's still an admission you failed. It's basically a dole out, not a matter of good governance and sound financial decisions that brought the price of rice down. Totoo. Meaning, pamudmod pa rin using government money and not because magaling ang D A. And guess what? The middle class who are already resentful that their taxes are being used as A K A P will get even more resentful kasi di naman sila kasali sa qualified beneficiaries. Not equitable. Correct. Correct. Totoo yan. Ako ha, ako na nagbabayad ng tax, laki-laki ng tax. Pero guys, hindi kasama sa A K A P, A X. Di ba? Yun. Yun ay pera ng mga nagtatax, ng mga payer, taxpayers money, guys. Grabe. Pero hindi kasali, di ba? Grabe. Grabe yung sampal sa amin, guys, talaga. You have to explain how you're using our taxes to subsidize the price of rice. You have to explain to us the economics behind being able to produce and sell twenty pesos rice. Ano ba siya? N F A na luma na kaya mura? Galing sa Biringan? <laughs> Bakit siya mura? How much exactly and subsidy ng government? Bakit siya mura pero ang iba hindi? So ano na? Ano na nga? <laughs> Paano nyo ma-explain yan? We need the economics of the pricing. Not transparent. Correct. Number six, if the rice is artificially priced, meaning di ganyan ang totoong presyo niyan. It makes the government look weak. Totoo.
Kasi it means mabilis ma-pressure ang government. That when you mock them, gagawa-gawa agad ng way. Correct. Kasi mahina na yung boto nila dun. Alam mo, yung pa-cool mong classmate na pinagtatawanan ng mga classmate mo kasi feeling astig siya pero may lampin pa rin siya sa likod. Tapos bukas, wala na siyang lampin. <laughs> Tapos may asthma <laughs> pala siya. So, kailangan may lampin siya. Tapos di na lang sinabi sa inyo na kailangan niya pala yun. Kaya ayun, na-pneumonia tuloy. <laughs> Not steadfast. <laughs> Nakakatuwa to si Krizette talaga. For me, for me as taxpayer, mas gusto ko malaman yung totoong story behind the rice price instead of na kung nahi-hurt si D A Secretary Chu Laurel sa allegations na pangit yung rice. <laughs> See? Masama kasi ugali naming mga Pilipino. Binigyan na nga kami ng twenty pesos rice, marami pa rin kaming reklamo. Oo guys, kasi kahit dito sa amin, sa Surigao, sa Mindanao, kahit guys, mahirap yung mga tao pero hindi kami bumibili ng N F A. Nako, guys, fifty-two, fifty and up yung binibiling rice ng mga tao kahit mahirap. Tapos bi-, bebentahan nyo ng twenty na may itim-itim pa. <laughs> Bigas na merong, na bigas na pangbaboy, pangmanok, ano yun? Kayo kaya kumain nun, try natin. Ay, hindi, dapat yung D A. I-try niyang kainin yun. Oo, si Laurel. <laughs> Nako guys, ano masasabi niyo dito? Tama ba or tama ba? <laughs> Don't forget to like and subscribe to my channel. Have a great day. Bye!